Nagpulong na sina Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Leni Robredo sa Malacanang ngayong araw. Naglabas na rin ang Pangulo ng Executive Order na nag-uutos na isailalim ang 12 ahensya ng gobyerno sa pamamahala ng Cabinet Secretary. Umaksyon si Maricel Halili.
Ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kauna-unahang executive order na pagsamasamahin ang 12 ahensya ng gobyerno sa ilalim ng pamumuno ng Cabinet Secretary na si Leoncio Evasco. Kabilang dito ang National Anti-Poverty Commission at Technical Education Skills Development Authority o TESDA. Ibig sabihin, kung dati ay cabinet members ang pinuno ng ilan sa mga ahensyang ito, ngayon, heads of agencies na lang sila. Pinagsama-sama rin sa ilalim ng pamamahala ng Office of the Special Assistant to the President o OSAP, ang Office of the Appointment Secretary at Presidential Management Staff. Kasama rin sa pamamahala nito ang kabubuo lang na Office of the President Events Management Cluster na kinabibilangan ng Presidential Management Staff, Presidential Security Group, Office of the Chief Presidential Protocol, Media Accreditation and Relations Office at Radio Television Malacanang o RTVM. Si Christopher Go ang Special Assistant to the President. Kapwa naging aktibo sina Go at Evasco sa kampanya noon ng Pangulo. Sabi ng Malacanang, malinaw ang layunin ng EO na ito.
It's basically just to streamline so that it's not repetitive, it's not redundant.
Pero napansin ng ilan ang pagkakamali sa unang EO. Sa whereas clause kasi nito, tinukoy ang Section 7 ng 1987 Constitution na nagsasaad daw na may kontrol ang Pangulo sa lahat ng executive department, mga bureaus at offices. Pero napag-alamang Article 7, Section 17 pala ito.
Okay, noted. We will act on that.
Kabilang din sa mga uunahin ng bagong Pangulo ang paglalabas ngayong linggo ng EO tungkol sa Freedom of Information Bill. Natanong tuloy ang palasyo kung paano nila ito mapapagkasundo sa pagboboykot ng Pangulo sa media.
He wants to devote his first 100 or so days to work, and he doesn't want it hampered by having to answer little noises.
Hindi rin sumipot si Digong sa flag raising ceremony sa Malacanang na kadalasang ginagamit ng bagong pinuno para makaharap ang kanyang mga tauhan. Pero sabi ni Secretary Ernesto Abella, hindi ito dapat pang gawing issue.
This is a ceremonial process, and the president is not a person who stands on ceremony. He's really an action person. But you can expect him to show up when it's really need, when action is really needed.
Ang hinarap ng bagong Pangulo ay si Vice President Leni Robredo na bumisita sa Malacanang ngayong hapon sa unang pagkakataon. Bukas naman daw ang Pangulo na makipag-usap sa Vice Presidente at nakita naman daw ito sa maayos niyang pakikitungo sa una nilang pagkikita sa Camp Aguinaldo noong Biyernes. Yun nga lang, wala pa ring linaw kung magbabago pa ang isip ni Digong tungkol sa pagbibigay ng posisyon kay Robredo.
I'm not aware of that. I'm not also privy to his decision-making. But the fact is, he is open to conversation.
Umaaksyon, Maricel Halili, News 5.